Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, May thirty, twenty twenty-four. Para po sa mga taong Aries, hinahon ang iyong kailangan sa harap ng sitwasyon na nahihirapan kang tanggapin. Sa pagiging mahinahon, ang mga gusot ay naaayos. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, twenty-three, twenty-nine, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Taurus, mag-ingat ka sa mga nagpait-paitan. Kapag nabiktima ka, lihim kang pagtatawanan at muli kang babalikan. Makipag-ugnayan ka sa mga dati mong kakilala. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twelve, eighteen, twenty-four, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Gemini, mahuhulog ang loob mo sa taong may kakaibang attitude. Hindi naman ito masama. Sa halip, ito ay mabuti kung kayo ay magiging magkarelasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, nineteen, twenty-five, thirty-four at forty. Para sa mga taong Cancer, sa iyo ang araw na ito at ang mga araw na darating. At hindi makikiisa sa layunin mo ay aani ang kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty, twenty-nine, thirty-one at thirty-nine. Para sa mga taong Leo, kababa ang loob ang makikita ng mga tinatalo mo. Dahil dito, mas mapapalapit sa iyo ang mapagmahal na langit at pagkakalooban ka pa ng maraming panalo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fourteen, nineteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-five. Para sa mga taong Virgo, magparaya ka kahit agrabyado ka. Hindi kawalan sa iyo ang hayaang maka-score ang gustong mandaya. Siya ang mawawalan dahil ang ganitong kilos ay ayaw na ayaw ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty-three, thirty-four, forty at forty-five. Para sa mataong Libra, mas lalakas ang iyong karisma. Sa negosyo mo ito gamitin at huwag sa ibang bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three at thirty-nine.
Para sa mataong Scorpio, nagbabala ang araw na ito na mapapabayaan mo ang iyong sarili nang dahil sa kakaintindi sa problema ng iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-two, twenty-four, thirty-six at forty-two. Para sa mga taong Sagittarius, tutukan mo ngayon ang kalagayan ng taong may mababang personalidad. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, magpapatuloy ang pagsasakripisyo mo. Huwag kang mag-alala dahil inihanda ka ng langit sa mas malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eight, seventeen, twenty-six, thirty-five at forty. Para sa mataong Aquarius, hayaan mo lang kung saan siya masaya dahil ganun din ka rin naman. Mas magandang umunawa kaysa magalit. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Pisces, labis mong ikakatuwa ang magandang kapalaran na mapupunta sa taong malapit sa puso mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eight, nineteen, twenty-six, thirty-four at forty.